Mega mega love shout out mga kabisay. Good morning Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ibang sulok ng ating mundo, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Anong oras man kayong nanonood sa aking munting bidyong ito, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at nasa magandang pang- pangkalusugan. Alright mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog. At siyempre, meron tayong topic sa aking video ngayon mga kabisay. Dahil meron tayong uh, hindi na kumpletong ginagawa nung una kong video. So ngayon ay akin ang kukumpletuhin mga kabisay. At naandito nga, ayan. At kulang pa ang ating mga uh, siding ng banggira. So sa ngayon mga kabisay ay ating kukumpletuhin at sana ay magustuhan nyo ang magiging kalalabasan nito. Dahil ito ay medyo mabusisi nga lang, pero kailangan gawin nating maganda sa paningin. Alright mga kabisay, abang-abang at ating ipagpapatuloy ang aking ginagawa. At ayan naman, nakaready ng aking mga gamit. So ang paggawa na lang. Alright, let's go mga kabisay. Sana'y samahan nyo ako sa video kong ito hanggang matapos. Alright. So yun mga kabisay, at nakompleto na natin ang siding ng ating banggirahan. At ayan, nakapag uh, lagay na tayo lahat ng vertical. So doon na lang mga kabisay ang kulang natin sa bandang taas. So abang-abangan nyo na lang siguro mamaya mga kabisay, at mayroong patugtog siguro mamaya, ipapakita ko na lang sa inyo pag nayari ko na dyan. At ayan na naman, nag-umpisa na ang patugtog. Kaya minsan nawawalan ako ng ganang mag-video mga kabisay dahil nga yung ganyan. Mayroong biglang nagpapatugtog ay natatiming na nagbibideo tayo. At medyo nakakademoralize ng mga uh, gusto mong sabihin, di ba? So alright mga kabisay, abang-abang na lang mamaya at mayroon na naman tayong tugtog dito sa ating kapitbahay. At sana ay hindi masagap. Alright. So yun mga kabisay, at tayo nakatapos na sa aking banggirahan. At yun ay tapos na tapos na talaga. Alright. Ayan, tingnan nyo. So, di ba? Medyo Ano na, ang ganda ng tingnan. At tulad ng sinabi ko sa inyo, uh, hindi ko man matapos kaagad dahil medyo mabusisi, pero ipapakita ko pa rin sa inyo. Tulad ngayon, uh, akin ang natapos. So, ayan, yan ang kabuuan mga kabisay. At ang ating gagawin siguro sa susunod ay maglalagay naman tayo ng mga uh, liston dito sa aking uh, dingding. Dahil iyan mga kabisay ay plywood na three sixteen. Hindi naman siya kanipisan mga kabisay dahil three sixteen, pero mas maganda ay meron siyang ipit para medyo matibay-tibay. At ayan na nga pala ang kabuuan ng aking banggirahan sa labas mga kabisay. Oh, di ba? At tayo'y nakatapos na dahil medyo hapon na mga kabisay. Ngayon ay nasa alas kwatro na yata. At siyempre, tulad ng dati, ang inyong Tay Visay ay pag ganitong hapon ay merong mga ibang activity sa buhay. Tulad ng aking mga halaman na yan, na ako'y maglilinis dyan mga kabisay sa uh, bandang ilalim niyan dahil baka magsalit tayo dyan ng tanim na sili. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay at i-update ko rin kayo kung ano ang mga magiging kaganapan ko dyan sa susunod na araw. At ngayon, dahil hapon na, siyempre oras na din ang pagpapahinga ng inyong Tay Visay. So kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na video at sana naman ay patuloy pa rin kayong nakasuporta. So ayan mga kabisay, ayan ang kabuuan ng aking uh, kubo. At ang kulang natin ay bintana, pinto ng bintana, at saka pinto ng, ha, sira ng pintuan pala at sira ng bintana. Ano ba yan? At doon, ganun din. So, ayan, nakaready na ang mga gagamitin dyan mga kabisay. Wala pa nga lang tayong pang-frame. At bali, yan na lang ang kulang. Pero uunahin ko muna mga kabisay ang maglagay ng liston sa ating mga dingding. At siguro, papakita ko na rin lang sa inyo kung sakali. At medyo sipagin tayong mag-video. Katulad ngayon, medyo sinipag ako mga kabisay kasi yung nagpatugtog ay Parang medyo tinamad din ngayon na magpatugtog dahil wala akong naririnig eh. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sa bago pa lang dyan sa channel ko, sana naman ay mag-subscribe at i-hits nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong i-upload ko. At siyempre, walang ibang laging sinasabi ang inyong Tay Visay. Saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo, palaging mag-iingat, palaging magdasal ng patuloy na patnubayan ng ating Poong Maykapal. At lalong-lalo na sa ating mga kaganapan sa buhay, na sana'y maging successful tayo anuman ang ating mga pinagkakaabalahan ngayon. Alright mga kabisay, mega mega love shout out sa inyo and God bless us. Bye bye.